Hi guys! Ito na nga pala yung update sa ating dream house. Ito tayo ka. Ay, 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 ay. Oh.
Po. Ay,
Hi guys! It's me, your Ilocana girl, Miss Igado. Ayan, samahan nyo nga pala kami. Pupunta nga pala kami sa site. Ipapakita ko nga sa inyo ulit yung update ng aming bahay. Ang tagal-tagal natin mag-update, no? Sorry guys, sobrang busy lang kasi. Dahil mainit-init pa nga nung pumunta kami. Ayan, kumain nga pala muna kami dito ng mangga habang nagchichismisan, charot. Mamaya ko nga ipapakita sa inyo yung bahay pag lumubog na ngayong araw. Ang init-init pa naman kasi, talagang mangingitim tayo dito. Nag-order na nga lang din pala ako ng pampamerenda sa ating mga trabahador. Uy, may pa-milk tea sila at pizza. Deserve nila to guys. Matagal-tagal nga din nung last time nagpunta dito. Laging one month ating nakakalipas. Ewan ko ba, tinatamad kasi nung kanak ko minsan. Kaya feeling ko tuloy ang bilis magawa ng bahay. Ayan nga, inayos na nga lang namin yung mga papamerenda natin. Para tawagin na nga din natin sila para magmerenda na din. Alam kong gutom na nga din sila.
Ito kaya sa Raptor.
Hmm? Uncle! Uncle! Tayo merienda ko. Merienda! Pili kayo drinks yun, no? Ito dati bilog-bilog na, milk tea.
Bilog ko ba, ma'am? Bilog.
Sabali mo, bilog-bilog. Sabali. Oh, pizza ka na.
Ano yun iya?
Pizza na. Pizza. Hmm, pizza. Nahihiya pa nga sila kumuha ng merienda guys. Sabi ko kainin nila lahat yan. Dahil para sa nila lahat yan. Naku, man, nagbabain talaga ti taga-Ilagan. Hindi pa nga sila nakiharap sa amin kasi nga nahihiya sila. Kaya naman pumunta na lang sila sa gilid. Binigay na nga lang din pala namin yung mga natitirang mga pizza para maubos na nila. Nagpicture nga lang pala kami dito ng Lipadjak. Hi guys! Ito na nga pala yung update sa ating dream house. Ililibot ko kayo kung ano na yung mga nagawa. Let's go! Yan, papasok na nga tayo sa ating gate. Charot. Pataas siya guys kasi nga nababaha dito. Yan, may mga nagtatrabaho pa nga. Kaya laghay kayo ta. Huh? Iwaray ti pabitak nga isim yo. Yan, dito yung parkingan guys. Dito yung parkingan ng Raptor. Naging matmat sa likod.
Oh, lag to.
Ito eh.
Dito naman yung pintuan. Dito ba yung pintuan?
Yan o.
Dito yung pintuan, guys.
Diyan o.
Dito! Dito yung pintuan. Diba dito yung pintuan, kuya?
Ako paturan mo.
Ay, ba't kalaki naman?
Oo. Ako ang engineer dito.
Dito yung pintuan. Papasok ko dyan, sala na agad. O, kunwari, may T V.
Hmm.
Ito na yung sala namin, guys. Ano to, kuya? Kusina?
Babal pa pa rin.
Ito na yung kusina. Yung sa labas, dirty kitchen ito. Clean. Yan, isang kwarto dito. Tapos, ito naman yung master bedroom. Malaki din pala siya. Ito yung master bedroom namin, guys. May walk-in closet para hindi gulo-gulo yung mga damit natin. Ayan, guys. Malapit na magawa ang aming bahay. Ano na lang yung kulang? I-comment nyo naman kung ano yung kulang.
Mustang.
Ay. Guys, mag-suggest naman kayo kung ano magandang kulay ng bahay. Magbabasa kami sa comment section.
Green. Green. Para baby ninja.
Pink. Pink. Para girl. It's a girl! No. Huwag na magkabinet doon na sa baba ng ano. Dapat. Shh. Pak. Ganda. Guys, dito nga pala yung mga parkina, parkingan ng mga motor. Yan, motor ni Padjak. Tapos, may isang pintuan dito, guys. Dito yung may hagdanan sa likod, tapos aakyat sa terrace sa taas para pag-tiktokan natin. Or pag meron tayong mga bisita, doon mag-jamming-jamming, di ba? Pa-music, gano'n, mag-chismisan ng mga ibang buhay. Charot lang. Paano gamitin to? Mahal?
Hindi ko alam ah. Hindi naman ako gumagawa ng bahay.
Uy. Uy.
Sige.
Close.
Pag yan, nasira mo.
Guys, comment naman kayo kung gusto niyong tumulong ako sa paggawa ng bahay. Para maging ano din tayo. Uh, construction for today's vlog. Papasok tayo sa public C R.
Public C R na.
Maliit lang to, pero cute.
Anong public C R?
Kunwari, tataya ko dito.
Lo.
Pagtayahan. Ah! Ah! Ah!